Ay naari na naman po ba yan naman mga kaprensi ang masarap na pangmeryenda? Ay tayo po ay magawa ng masarap na puto balinghoy. Ay magabunot po muna tayo na ring balinghoy dini po sa tabi ng aking bahay kubo. Ay yan, nung liliit pala ang po ba yan naman ang laman na ring mga balinghoy na ari. Ay ari naman po ay pwede na at ari po ay laman tiyan din. At tayo nga po ay magabunot uli ng isang puno at yanong liliit ng ating nakuha. Ay nako, ay yanong liliit din na ring ating nakuhang are. Ay para po yatang mas malaki pa yung hinlalaki natin sa paa dito sa pangalawa nating nakuhang balinghoy. Ay dini naman po tayo mabunot ay baka dini medyo malalaki ang laman. Ay makamaliit laang din po ang mga laman at bago pala ang po nagakalaman. Ay makasaid po ba yan naman natin ang tanim nating balinghoy dini sa tabi ng kubo at lagi po tayong nagaluto ng pangmerienda. Ay ayos na po aring tatlong puno ng balinghoy na ating kinuha at ari po ay pwedeng pwede nang gawing puto balinghoy. At balatan na nga po natin yung ating mga kinuha. Ay makamahirap din po ba yan naman pag laging makamagutumin at nasasaira naman po talaga ng tanim na balinghoy. Makamaigi po ba yan naman ari kaysa sa tinapay. Ako po ay nakasampung piraso na ng tinapay ay hindi pa rin ako nabubusog. Ay pag ari po ang nakain ko, dalawang piraso pala ang ay paldo na ang tiyan. Ay makamatakaw nga ni po ano. Pagkatapos nga po nating hugasan yan ay atin naman po yung yadyarin. Ay makamaganda din po ba yan naman pag maliliit ang balinghoy at madaling matapos. At pigaan na nga po natin yung ating niyadyad na balinghoy sa malinis na tela. Dapat po yan ay pigang-piga para po pag ginawa nating puto balinghoy ay medyo buhaghag. Ay para laan po man din tayong nagapiga ng damit pag nagalaba. At pagkatapos nga po nating pigaan yan ay atin naman po yung abuhaghagin. Pag nga po nabuhaghag na natin yan ay atin na po yung lagyan ng asukal. Ay wag naman po nating adamihan ng lagay ng asukal. Dahil nga po yan ay alagyan pa po natin ng palaman na bukayo. At tayo naman po ay magsalang na ng kawali at tayo po ay magatunaw ng asukal. At haluin laan po natin yan ng haluin hanggang sa siya'y mahilo ay este hanggang sa matunaw yung kanyang asukal. At pagkatapos nga po ng ilang saglit ay ayan, natunaw na po yung asukal. At pag ganyan na nga po yung asukal ay ilagay na nga po natin yung ating kinayod na nyog. Ay talaga naman pong nahalimuyak ang bango ng ating bukayo. Ay masarap din po aring abilog-bilugin mo ng maliliit tapos ay alagyan mo ng linga. Ay nako, ay napakasarap na panghimagas. Ay ang sabi nga laang po ay talaga namang mapapahindoy ka sa sarap. Dahil nga po yan ay luto na ay atin na po yung ahunin. At yan ang sarap din po na ring palaman sa ating agawing puto. At dahil nga po nakaluto na tayo ng ating agawing palaman ay tayo naman po ay magsimula ng gumawa ng puto balinghoy. Ay gamit nga po ang bao ay alagay natin yung ating niyadyad na balinghoy. Tapos po ay apalamanan natin itong ating ginawang bukayo. At parang nagawa nga laang din po tayo ng puto bao. At pagkatapos nga po nating lagyan niya ng palaman na bukayo ay lagyan po uli natin ng niyadyad na balinghoy. Atin po yung tabunan. At kung wala naman po kayong bao ay pwede naman sa bunot ay este sa takaan pala ng puto. At dasik-dasikin po natin para pumantay. At ilagay na nga po natin sa ating ginupit na dahon.
Medyo malalaki nga lang po ang ating gawa dahil nga po sa bao natin tinaka. Ay isang piraso pa lang po na rin ay talaga naman pong busog ka na. At ilagay na nga po natin yan sa ating steamer nang mailuto na. At balutan po natin ng damit yung takip para po hindi magbasa yung ating balinghoy na puto. At pagkatapos nga po ng forty-five minutes ay ayan, luto na po yung ating puto balinghoy. forty-five minutes nga po natin niluto yan dahil nga po ay medyo malalaki. Tikman na nga po natin yan habang mainit-init pa. Ay talaga naman pong mga kaprensi ay napakaganda ng ating pagkakaluto at talaga namang yung loob ay lutong-luto. At habang mainit-init pa nga po ay tikman na natin ang ating siopaw. Uy, hindi yan siopaw, yan ay puto balinghoy. Ay talaga naman pong napakasarap at mainit-init pa. Ay parang siopaw laang po talaga ang kanyang datingan. At dahil nga po malaki ang ating pagkakagawa ay isang piraso pa lang ay talaga naman busog na busog ka na. Mga ka-Frenzy, thank you for watching.